Sarap. Akala ko po, sa amin lang mga Ilocano kilala. Ito kung tawagin po namin ay ar-arawan. Nahuhuli po siya sa mga putikan kapag taniman ng palay. At yung upload ko nga po nung nakaraan, may mga nabasa po ako, mga kanayon, na nagsabi kahit sa mga Kapampangan, eto din daw po ay inuulam. Susuhong kung tawagin sa kanilang lugar o kaya po ay kamaro. At may mga nakita nga po akong comment, kaya susubukan ko naman sa isang paraan na pinakasimple luto ng mga kanayon po nating Kapampangan. Asin saka bawang. Magic. Saka pakakatasin sa madami suka. Amoy pa lang, mga kanayon, napakasarap ng pampulutan. Suka. Kaya nagbaon ho ako nito. At dito ko na nga po itutuloy sa dagat. Titikman etong ating kamaro. O kaya naman po ay ar-arawan. Cheers, mga kanayon. Ang sarap po dyan pag yung kanyang dinadampot-dampot lang. Ang lutong. Ang sarap po ng kanyang lasa. Parang milky. Kung nakatikim po kayo ng uok or yung uod na nakukuha sa niyog, parang ganun din ho. Ano? Sarap. Sarap.